Malakas ang katawan. Eh, mas malakas ang baka. Ilan yan?
Wala.
Siyam? Ang dami. Mga puwetan. Ayan. Ano pa ba yung ano, yung tracking papuntang Nueva Vizcaya?
Ah, pag Nueva Vizcaya, mga norteng yan.
Ako'y manuluwag. Kaya mo na fifty-five.
fifty-eight thousand.
Hindi ha.
Ako, ako naman dadagdag sa libaw.
Huwag ka na sumabot sa ganyan. Tama yun. Kung di lang kapatid ang binilang ko. Tama sa laking yun.
fifty-six.
Pasensya na ako, boss. Ako yung talagang hindi. Gusto ko na lang maubusan. Wala akong kinikita dyan.
Tatawa.
Ang tanong ko sa inyo, kung hindi nyo kukunin, pagtatarato ko na kung hindi nyo kukunin na lang. Ako hinapapaya sa inyo kung lumayaw. At ayaw ko ng mga kumawag sa inyo.
Sa mga nagtatanong ng mga lechonin, ito na yung mga lechonin. Meron na tayo ngayon naabutan. Grabe, ang, da- ang daming hawak ni Kuya, oh. <clears throat> Oh, napakarami, oh. Ilan? one, two, three, four, five, six, seven. Ang dami. Oh, isa lang may hawak, oh. two, four, six, eight. Siyam na baka ang kanyang hawak.
Sa laki ng basa ng balat.
Grabe, ang dami. Sa dami niyan, isa lang ang may hawak. Sa dami niyo, paano, <clears throat> paano nyo nakakayanan siya ganyan karaming hawak nyo?
Kumakain, kumakain. Ha?
Paano nyo nakakayanan?
Ah, kailangan na lakas ng katawan niya para ano,
Malakas ang katawan. Eh, mas malakas ang baka. Ilan yan?
wala. Wala.
Siyam? Ang dami. <clears throat> Kaya-kaya.
Kaya-kaya yan.
Maba mababait naman.
Kaya yan.
Grabe. Napakarami.
Kaya-kaya natin yan sa lakas sa baka.
Napakarami niyan.
Kahit pasampo.
Eh, magkakano yan?
Patong sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Tingnan mo yan, sa walong baka, isa lang ang may hawak. Ayan.
Dalawa bibili.
Kaya niya, oh. Ayan. Ito yung patong sa ito yung patong sa forty-five thousand, mga patabain baka.
Wala ay, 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 hindi pumasok.
Ayan, oh. Ito yung bandang huli. Ay, medyo mapapayat. Ayan, mapapayat. Pero matatangkad. Walo. Ang hawak ni Kuya. Siya lang mag-isa. forty-three thousand five hundred. Yung baka niya, forty-three thousand five hundred. Torete. Kulay itim. Magkano yan? Patong sa forty thousand. Ayan. Patong sa forty thousand, kulay itim na baka.
forty-five out!
forty-six thousand five hundred binibigay itong mga baka ito. Ayan. forty-six thousand five hundred ang halaga.
Sagot mo lang, gusto magkano?
Ito. Kaya magkano presyo ng baka mo?
Pato sa forty.
Patong sa forty thousand. Yan. Patong sa forty mil.
Kapusay, daw! Kapus daw, ba? Bibili ka din ng puta kong gatas.
Ito yung poet.
Tagal lang. Boss, maganda ba kaya?
Lemiri. Oh, tong line daw, patong.
Yan kuya, magkano sa'yo?
Ating sa forty-five.
Patong sa forty-five thousand. Mestizo.
Presyo.
Patabain. Mga payat. Patong sa forty-five thousand ang halaga. Ito naman, sese. Tatak sese. Yan. Magkano yan? Magkano presyo? forty-five partida. Partida, forty-five thousand. Ayan, partida, forty-five thousand ang halaga. Tatak sese. Ito yung mga mukha niya.
Bigay tatay. Ah, skinty.
Tapos ito yung mga poet.
Oh, pili, pili!
Ito yung mga poetan. Ayan.
Ako Miss Payag Garcia, mga bossing.
Soup number five.
So ito yung gwapings ng Padre Garcia. Harap raw. Oh. Ayan. Mga gwapong, mga gwapings.
Walang posible sa pagkapaw.
Ito. Ah, magkano presyo ng baka niya?
Forty may.
forty. forty-han. forty thousand higit ang presyo. Matatangkad, patabain baka. Ano? forty thousand. Magkano pa kabila, sir?
Four.
eighty-four thousand. Ang laki. eighty-four thousand ang pagkabili ni sir. Ito, nabili na. Magkano, sir, pagkabili? sixty-four? sixty-four thousand na pagkabili. <laughs> Ayan, sixty-four thousand na pagkabili nito. Saan ang dala po, sir? Saan po ang dala?
Ate Laria, kinatihan.
Ah, sa Candelaria, Quezon. Malapit lang pala. Ayan.
Lagi kita nakikita.
Ara.
Oh, kita ko mamaya sa T V.
<laughs> Malaki naman. Malaki ang kita.
Oo, ayun, akin din yung dalawa nasa una.
Ayan.
Hi guys.
Pagkabili?
thirty thousand five hundred.
thirty thousand five hundred ang pagkabili. Ayan.
Bumili ka agad ng korta.
thirty thousand. Alaga yung baka.
Ayan, malaking baka din to. Ayan, hello. Magkano po sir pagkabili? Magkano po pagkabili?
fifty-five.
Yung pong isa?
sixty-two.
Uh, fifty-five thousand na pagkabili ni sir.
Oo.
fifty-five thousand na pagkabili. Eh. Ito naman isang malaki ay sixty-two thousand. Ayan. Uh, sa atin sa atin sub, sa atin subscriber na nagtatanong ng tracking papuntang Nueva Vizcaya.
Pag Nueva Vizcaya.
Ito si Boss Timmy. Nagbibiyahe ito, nagta-tracking. Sir, magkano po ba yung ano yung tracking papuntang Nueva Vizcaya?
Ah, pag Nueva Vizcaya, mga norteng yan, may minimum po tayo, mga ten heads po ang minimum natin. two five per head po.
Per head.
So, kailangan dapat sampu.
Oh, minimum.
Kailangan sampo.
Sampo.
twenty-five.
Halimbawa, hindi abot ng sampo.
Pataas.
Ay, hindi natin maibiyahe.
twenty-five thousand lang.
Kung ma- maliban sila, magbayad ng twenty-five K. Isang trip yan.
Ah, ay isang trip na yon. Map mapaliit, mapakaunti, maparami.
Basta twenty-five K, trip yan. Sumobra sa sampo, datag ulit tayo ng two thousand per head.
Ah, ayun.
Basta makompleto yung twenty-five K. Pag walo lang, twenty-five thousand pa din.
Ah. Kahit isa lang, twenty-five K minimum.
Minimum. Oo.
Ayun ang kasagutan sa ating ano.
Nueva Vizcaya po yan.
Sa Nueva Vizcaya tracking ano.
Nueva Vizcaya.
Pag-apare.
Pag-apare.
Oy!
Babuyan Island.
Paano pag Mindanao?
Ah, hindi, hindi tayo.
Ah, ah wala kang travel sa Mindanao.
No travel tayo pagka Mindanao area. Ah.
Ah, ito si Boss Timmy.
Huwag lang mapasa pa.
Meron siyang page, Team Dim. Pwede nyo sa message doon.
Lahat, tignan mo rin aking puti. Gwapo.
Talaga humiya eh.
fifty, fifty-eight thousand five hundred.
Hindi niyo tatay. Sa laki ko ng baka, turo na pag nalagay niyo ng timbang. Hello. Binibigay ko lang ng fifty-five.
Malaki nga.
Yan ay, dalawahin na ninyo gusto dalawahin.
fifty-eight thousand five hundred. Malaking baka na.
Yan na. Ito na yung paniwari na yan.
Kaya pare, parang kay yan na, tabit na.
Baka palang ba?
Wala pa rin po yan. Yan sa mga sasakyan lang.
Ay, wala yan.
Ay, napakabait ho.
Oh, fifty-eight five, fifty-eight five. Eh, hindi yan klaro. Hindi, hindi yan klaro.
Kaya ko sa inyo na yung pintahan ito mahigit.
Lang, lang. Ang gusto ko'y manunuwag.
Sa laki ng bagay mo.
Yeah, ganyan.
Ano ko sa inyo?
Naayos.
Ikaw sa pa? Kaya naman. Baka masabi ako mga ripastaw.
Ayan ang kadilis na lang.
Muna saglit. Muna, ano? Hindi, kinukuha din mo isang iyaw. Hindi ako kinukuha sa iyaw. Kinukuha rin mo rin. Binibigay ko ako. Bukas yun ako tayo. Sige yan na!
Yan na! Huwag na magpuno!
Boss Joel.
May walang masama din eh.
Ano?
Ah.
Malayo. Ha?
Presyo mo kayo.
Ah.
Conforme ilapay, ang presyo.
Kunin na mga aray.
Ayan, ay, malayo ba?
Panama na yan. Malayo pa rin.
Natawag, para.
Pare sa presyo nga lagi sa iyo.
fifty-five nga, tawag ito.
Wala.
Nakaunti na!
Panama pare sa presyo yan. Malaki.
Pagka hindi binawasan ko ate.
Sa buwas yung limang daan, nakakaya sa inyo, fifty-eight.
Ayaw, na, dala na yan.
Sige ho. fifty-eight, nakakaya na sa inyo.
Ayaw ko na fifty-five.
fifty-eight thousand.
Hindi ho.
Ako, ako naman dadagdag sa libaw.
Hindi na ho.
Yeah.
Hanggang doon na lang ho ako.
Ano mo na pare, tama na.
Hanggang doon na lang ho ako.
Huwag ka na sumabot sa ganyan, tama yaw. Kung di lang kapatid ang binilakaw, tama sa laking yaw.
fifty-six.
Pasensya na ako, boss.
Go.
Ako yung talagang hindi. Gusto ko na lang maubusan. Wala akong kinikita dyan.
Oo naman.
Natawag, vlogger.
Wala akong...
Kaya bagay raw.
Hindi, kung ibibigay mo sa kay presyo, ako kukunin.
Malaki ka naman ng mukha.
Pero kung hindi,
Pasensya na kayo sumok. Wala akong problema. Nagpapasalamat ako sa inyo kanina. Pagtatarato ko na ho din ay.
Sasabit ka na naman sa gayaw. Tamo nga kain.
Ipagtatarato ko na ho din ay.
Kaya, kaya sabi ka na pare, kumuha at sayang ka rin.
Hindi kayo pagtatarato ko na inaabangan ho ng mga aray.
Pare, kunin mo na.
Tunay po yung inaabangan ho na aray.
Ah.
fifty-six na lang, tawag ko.
Hindi. Ang tanong ko sa inyo, kung hindi nyo kukunin, pagtatarato ko na ho din ay, kukunin na rin.
Baka maging kasador lang ah.
Aray.
Hindi ako kinukuha sa inyo. Ako hinapapaya sa inyo kung lumayaw. At ayaw ko ng mga kumawag sa inyo.
Aray, di sa pag ano.
Ano sa tunay na buhay?
Tama rin.
Kukunin na ho rin na mga magiging kasador lang kayo.
Oo. Sana di rin pare, sana is kapatid ko lang rin. Kaya, ako na nga nagpapabawas.
Oo, marami mong baka.
Ay, hindi, kanya-kanya kami. Kaya pare, at kilala naman ako.
Kaya, narinig ako.
Sapon.
Kahit yan bara kay.
Ano yung kukunin na mga aray? Tunay.
Kukunin mo pare. Ay, kaya sinasabi ko sa iyo, ispisok sa iyo mapapunta.
Sige, sa mga yan.
Ayaw.
Ay, sige, dito ko na bibigay. Kaya ako kinukuha sa inyo, gusto ko kayo na. Ayos kayo kapulaw. Kaya ako kinukuha sa inyo.
Uh, dumagdag na ako sa libo sa fifty-five.
Oo, nagbawas naman ako, boy.
fifty-six, kaya niya fifty ito, five lang na alay.
Hindi, ano pare kami ha? Hindi, total ka na.
Ay,
Hindi, kung ayaw mo ako na magdedesisyon na. Pag rin pare hindi mo kinuha, ay talaga hindi ka bibilay. Pare, hindi, hindi mo.
Hindi, di, nakabili na ng isa.
Kaya nga hindi sa amin.
Oo.
Oh, bawasan na limang daan pare. seven five, kung hindi kinuha. At ako nang papakundi na, ayaw na rin bawasan. Ay, ka na. Oh, di pare ko, boss. Ayaw, ikaw naman tinatanong eh. Pag ako hindi mo kinuha, yan na. Sige na.
Una, hila doon.
fifty-seven five.
Oo.
Ano ba, mga babalik ko hindi ko kaya. Ay, sarado mo na daw.
fifty-seven.
Alam, kinamo magtawag ka.
fifty-seven. Ay, sabi na rin!
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Oo.
Okay, pagawin na.
fifty-seven thousand five hundred.
Pangalan mo, na nyo siyang dokumenta. Ay, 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 ay!
Ayan, nabili na fifty-seven thousand five hundred.
Doon, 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 napasamahan. Ay, ay, ay.
Malaking baka.
Ay, ay, ay. Ay, ay,
Nabili kay Boss Joel. Ayan.
Ayos na lang.
Ah, fifty-two.
fifty-two thousand. Oh, ang bilis magbili.
Wala daw.
Ayaw niyo bumili sa atay.
fifty-two thousand na pagkabili.
Ayaw.
Ayan.
Dala ka na. Tujuan!
Oh, salamat.
Tujuan!
Susunod dali. Talagang sa fifty-two hindi mo
Tujuan!
fifty-two thousand.
Kung ibibigyan ko ng isang, ano,
Patong sa forty-five thousand. forty-five thousand patong.
Hanggang, hanggang, hanggang.
Hindi dalawang daan, pwede mo.
Kaya kaya ako hindi ako nakita ko bibigyan ng isang daang piso.
Hindi, dalawang daan nga iyo.
Hindi na ako. Panlulo na ako diyan.
Hindi, ako yung talaga hindi ang bibigay sa
Panlulo lang.
ano yung mga hindi naman
Hindi lalapit bibigay fifty-six, fifty-seven na ang tawad sa akin kanina diyan. Eh, nakakaya lang sa mga kasamahan. Ay, sige pa, wala problema.
fifty-six five.
Bakit? Why yung sa akin sa akin yung hindi problema?
Wala. fifty-six five.
May yung dalawang daan na, babalik sa akin. Pampalusong!
Eh, ako yung
Pampalusog.
Kaya pare, tama na ngayon daw.
Yan, fifty-six thousand five hundred.
Oo.
Pampalusog daw five hundred.
Bibigyan ko pa ng dalawang, dalawang daan.
At si sir, nakabili na. Magkano po sir pagkabili? Magkano sir pagkabili po? Magkano po pagkabili?
Makikita ka sa vlog. thirty-six at thirty-eight.
Ah, thirty-six thousand saka thirty-eight thousand. Ayan, mga makulay na baka. Ayan, nabili na. Tayo, magkano pagkabili?
one forty-three na ba?
Dalawa? Ito isa? Ay, yung isa sa sa one hundred forty-five thousand. Ito. At saka yung isa, ayun. Sa taas. Malaki rin. Magandang presyo yun, one forty-five. Dalawa. Magkano pagkabili, sir?
Ano ata?
Magkano pagkabili?
Wala pa, wala pa.
Ay, hindi pa nabibili. Magkano presyo niyan?
Pare fifty-five.
fifty-five thousand ang halaga.
Oh, kaya nga fifty-five.
Ah, fifty-five. fifty-five thousand ang binibenta ng fifty-five thousand. Ayan. Yun naman may tawad pa. Estimated price lang. Ito, ito, malaking baka din. Ayan. Ito. Ay, naninipa. Dayupay. Magkano yan, Toy? sixty-five thousand ang halaga. Ayan. Dayupay. sixty-five thousand. Matabang baka na. Laki ng pito. sixty-five thousand. Eh, sa'yo magkano?
forty-eight five.
forty-eight thousand five hundred. Alo? <laughs> Ayan, ayan ang katawan. forty-eight five. forty-eight thousand five hundred.
Yan, nabili na yata yun. Magkano pagkabili niyo, sir? sixty thousand itong puti. Ayan. sixty thousand. Dito tayo ngayon sa may mga bakang native, mga lechonin, maliliit. Mga lechonin baka. Tayo, magkano presyo ng baka, ma? Magkano? May get thirty. May get thirty thousand. Ayan, mga lechonin. thirty thousand. Yun naman may tawad pa. Medyo malaki-laki ito isa. Eh, magkano presyo ng baka, ma?
Make it twenty-five.
May get twenty-five. Itong malaki.
Make it thirty.
Ah, may get thirty thousand. Tapos may get twenty-five thousand. Eh, binibili, binibiling pang lechon din, ano? Mga ganyan.
Are, palit yun.
Ah, ito pang lechon. May get twenty-five thousand. Tama nga, mga tigil twenty-five. Lechonin, mga alagain. Pwede din alagain, pwede din palakihin. Pero mostly ganito ang binibili kapag mga lechonin. twenty-five thousand mahigit ang halaga. Ayan. Tayo, magkano presyo ng baka, ma? Ano? Mahigit.
Birthday po niya.
Mahigit thirty-five thousand ng birthday celebrant. Ayan. <clears throat> Mahigit thirty-five thousand. Ayan, mga sa mga nagtatanong ng mga lechonin, ganun ang rate. Mga twenty thousand mahigit ang presyo ng mga lechonin baka dito sa Padre Garcia. Pero yun, yun pa naman ay pwede pang matatawaran. Yan, estimated prices lamang yun. Yan, ito pa yung mga lechonin. Yan. Ito talagang mga lechonin. Yan. Ang ganito kaliliit. Mataba-taba siya. Hindi naman siya payat. Magkano yung ganyan lechonin?
twenty-six na yan.
By twenty-seven thousand? Oh, mga lechonin.
Seven.
Yun, twenty-seven thousand ang mga lechonin na baka. Ayan. Maganda kasi niya ang puwet, no? Kaya pagka pang lechon, ano matataba? twenty-seven thousand ang lechonin na ito. Ayan. Sa mga nagtatanong ng mga lechonin, ito na yung mga lechonin, meron yan tayo ngayon naabutan. twenty-seven thousand ang presyo. Yun naman may natatawaran pa doon sa may-ari. Ito, may thirty-five thousand yan. May thirty-five thousand ang presyo. At tabain baka, payat. Binibigay ng forty-two thousand. Tawag ay thirty-nine thousand. Ayan.
forty-two thousand ang bigay. Ang tawad ay thirty-nine. Mga itim na baka. Ito naman kay tatay, forty-eight thousand. Ayan. forty-eight thousand ang halaga. Malaking baka na rin to.